Okay.
Kausap din ni ano yun ah, si Audrey.
Nandito na po yung aming housemate na nawawala kanina. <laughs> Para magbigay ng message. <laughs> Oh, message, message.
Pasensya na kayo, late ako kasi nag-gel pa ako eh. Kailangan. <laughs> Saka Merry Christmas. Dito ko nga kami ngayon sa Riverbank para mag ano ng Christmas party. Kaya nagpaluto kami doon, ang dami. Marami pang bisita kami darating.
Pakita mo yung ano natin.
Ibibideo mamaya ni Jeremy.
Pakita mo yung mga pagkain natin sa kanila.
Ayan, chicken.
Ayun yung pagkain natin, mga handa natin.
Ano ba? Asan ba? Ang layo eh.
Ito yung pinggan. Ayan yung mga kinakain namin. Ako wala nang laman.
Mamaya. Second round ko po. Uy, kita. Sino pinakamalaki subo?
Ako.
<laughs>
Gutom na gutom eh.
Ako po, wala na laman pinggan.
Huli? <laughs>
<laughs>
Tsaka duwende.
Sige po, mamaya lag na lang po natin.